Ayaw nilang kumain sa labas.
Ay! Suka siguro.
Nag-order na lang. Sabi ko, pakainin ko sila sa restaurant.
C R, C R, C R.
Hindi na lang kumain. Nag-order na lang ang mga tamad. <laughs> Kumain sa labas. Ang mga tamad kumain sa labas. Ah, ito po.
Mami, ang medyo.
Hindi. Sige, dito lang naman, oh. Ayan, ayaw nilang kumain sa labas. Nag-order na lang. Street cook. Ano yan?
This is salmon.
Salmon. Wow. Salmon sashimi. Ito sausawan?
Yeah.
Cheese. Maki. Roll. Maki. Ayaw nilang kumain sa labas. Nag-rest. Ano tawag dito? Food Panda?
Mm-mm.
Oh, Food Panda. Ayan. Naging restaurant ang loob ng kwarto. Ito ay salmon sashimi, California roll. California roll tawag dyan, di ba?
Uh, Maki.
Maki. Okay.